Alright guys, this is News Listener by Angelo and today is June 13, 2025. Friday po at thank you po sa mga manonood at makikinig ng YouTube channel na to. Okay? At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe to this channel. Alright, so pag-usapan naman natin yung Independence Day message ni Sara Duterte at meron akong nakitang sinabi niya na doon sa Facebook, sabi niya, wag daw, wag maging traidor sa bayan. Okay? So check natin yung message niya sa YouTube, okay? Kumuha ako ng clip, okay, galing sa UNTV. At tignan natin kung sino talaga yung traidor sa ating bansa. Okay? Let's watch the video.
Araw ng Kalayaan ay pagkakataon hindi lamang upang ipagdiwang ang ating kalayaan, kundi upang paalalahanan din tayo sa ating tungkulin na bantayan, pangalagaan, at ipagtanggol ito.
O, tama naman yung ipagtanggol ang ating kalayaan. 'Di ba? Okay, wala namang problema doon.
Sa lahat ng panahon. Hindi tayo lumaya para masadlak lamang sa pagdurusa ang ating bansa. Hindi tayo lumaya para muling mawala ng karapatan at maging alipin ng iilan.
Okay, sino, tanong ko sa kanya, sino yung gumawa ng paraan para ang gobyerno ng ama niya noong dati ay napaka-agresibo sa mga kritisismo sa kanyang pamahalaan. Yan, sino nga kaya yung ano, pinaka-aggressive, 'di ba, sa mga taong nag-criticize. And remember, kung nagcri-criticize ka sa gobyerno, hindi yan, kumbaga hindi naman sinasabi na NPA ka or drug addict ka. As usual, yun ang mga ano, ginagamit na naratibo ng mga DDS at yung mga poon nila. Okay? O, tuloy natin.
Ipinagmalaki natin sa mundo ang kalayaan ng mga Pilipino. Huwag nating isuko ang kalayaang ito sa mga taksil at walang malasakit sa ating mamamayan.
Okay, so sino po talaga ang taksil sa ating bayan, 'di ba? Kung natatandaan nyo, napakaraming insidente nangyari sa West Philippine Sea. At ang pamilyang Duterte, eh, parang walang pagmamahal at pag-iintindi sa mga ating Coast Guards, sa most especially sa ating mga mangingisda.
So, every time merong aggression yung China, eh walang imik ng mga Duterte na to. 'Di ba? Okay. So let's finish her message. And then ipapakita ko sa inyo kung sino talaga yung traidor.
At sa ating bayan.
Okay, yan na yan. Now, punta tayo dito sa no comment ni Sara Duterte nung merong mga Chinese aggression nangyayari sa ating bansa, especially sa West Philippine Sea. Okay? At parang ba't ang tahimik ng mga Duterte sa Chinese aggression, ba? So napapaisip ka ba, kanino bang loyalty yung mga Duterte na to? Okay, so let's listen from ANC. Tinanong siya ng mga reporter kung anong comment niya doon sa aggression ng mga Chinese vessels sa ating mga Filipino vessels.
Vice President Sara Duterte still mum on the West Philippine Sea issue. Duterte was asked about her stand on the issue on the sidelines of an event of the Education Department Monday. Here's how her exchange with reporters went.
No comments. I think comprehensive na yung statement ni Congressman Paolo Duterte about me and the West Philippines.
Oh, di ba? No comment. And si Paolo Duterte, ganun din.
Po sa patuloy na panghaharas ng China sa atin sa West
No comment.
Dito ko na lang po, ma'am, sa naval Sa activities po sa US, ng US, Australia, Japan, and ng Pilipinas sa West Philippines.
Diba?
Opo, no comments. I think that question can better be answered by the Department of Foreign Affairs and the Secretary of
So pinapasa yung sagot sa mga Department of Foreign Affairs. Eh, Pilipino siya, di ba? So kung Pilipino ka at yung mga kapwa mo Pilipino sa West Philippine Sea ay ang sinasabi eh no comment, pero walang amor, walang pakialam kung anong nangyayari sa mga kababayan niya na na mangingisda at saka yung mga mga Coast Guard natin, 'di ba? O next, sino pa ang pinaka-traidor sa pamilya, sino kaya ang mga traidor sa pamilyang Duterte? So meron ba kayo naisip? Okay, ang pinakamagaling diyan, alam niyo ba kung sino? Yung Matandang Duterte. Okay? So bakit ito sinabi na isa siya o baka siya <laughs> ang traidor, di ba? Kasi natatandaan ko, meron siyang sinabi na pwedeng maging province ang Pilipinas ng China. Okay? At kung sasabihin mong ano to, joke lang, hindi po, hindi yan joke. Hindi magandang joke yan. So, tingnan natin dito sa Rappler, okay? Nag-joke siya. Why not make Philippines a province of China? Okay. So, pakinggan natin.
Matakot kayo. Sabi nila, they will not build, they assured us, they will not build anything there sa Scarborough Shoal. Maniwala kayo kasi yan ang commitment sa akin ng China. And
Maniniwala kayo diyan? Diba?
Galing kay si Xi Jinping mismo nagsabi. And he's a man of honor.
<laughs> Ewan ko lang.
Kaya nga sabi ko, why are you so sparing? Gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine province of China. Di wala tayong problema.
Oh, tawa-tawa pa yung ambassador ng China, di ba? So, guys, sino talaga yung traidor, di ba, sa ating bansa? So, mapapaisip ka ba, yung mga Duterte, pinagtanggol niyo ba ang mga Pilipino? Di ba? Pinagtanggol niyo ba yung mga Coast Guard natin? Okay? Ang matindi ba dyan, nung time nila, na media blackout daw, sabi ni Commodore Tarriela, na media blackout ng Administrasyong Duterte ang West Philippine Sea. Kaya walang media na nagka-cover ng West Philippine Sea. So, yun. So kung sino ang sinasabing traidor ni Sara Duterte, eh sino ba talaga ang tunay na traidor sa ating bansa? Okay? So guys, kung meron kayong comment about the video, please, yes, you can comment and like and subscribe. I'll see you again, okay? Bye. Thank you.